Guys, ay mag nanghalian na, maaga ang tanghalian ko kasi ano, dalawang pandesal lang kinain ko kaninang almusal. So ang ulam natin dito guys, tingnan mo. Ah, bangus na may mga ano, gulay-gulay. Sinabawang bangus.
Madam, four seventy sukli. four seventy.
Kain na tayo. Sarap gulay. Alugbati pala tong gulay at saka ano, alugbating gulay. Mm. Sarap. Kasi sa akin, bawal na, bawal na ngayon yung ano, mga karne. Mahina ng panunaw ko. Masakit ng tiyan ko. Kaya gulay-gulay na lang. Sabaw, isda. Sarap ng gulay. Yung alugbati pa kasi mabango ang alugbati. Tapos yung kanin ko, konti lang. Kasi nakakaano pala tong kanin. Eh, nakaka-diabetes. Eh, ang ano ko, yung sugar ko parang sabi ng doktor, malapit na sa border. So ay, kailangan mag-ano na tayo. Mag-ingat-ingat, bawas-bawas kunti ng mga kinakain. Ah, kaya yan, kunti lang. Kahit gulay lang, sarap na. Parang lahat saluyot. <laughs> Madulas-dulas yung <laughs> gulay.
Ang daming ano, ang daming gulay. Kasi pinadalhan ako ng asawa ko. Nagluto sila sa bahay ng may sabaw. Ayan.
Hello, good morning. Ba?
Ano ko lang itong bangus matinik kasi.
Open sa sir. Meron po.
Daming maliliit na tinik.
Opo, may sa open sir. Padala mo na lang sir yung sample. Ah, kuya, dali mo sa ano, i-send ko sa messenger ko. May ano ka, may messenger? Messenger sa Facebook, meron ka? Send mo kuya sa akin. I-send ko sa iyo yung ano, yung I D ko. Yung lang. Ah, yung pangalan ko kuya. I-send ko sa'yo kuya, wait lang. May customer na ako, send ko sa'yo. Pangalan? Ay, sumukay. One, one, three. One, three, one, three. Madam, sampu sukli.
Ubos na yung kanin ko. Papakin ko na lang yung ulam. Mahilig kasi ako sa ulo. <laughs> Sarap yung ulo.
Hmm. Hmm.
Morning. Gumagawa kayo ng ganito? Morning po, sir. Ha? Warranty? Ah, warranty?
Hmm.
Oo nga po, okay lang po. Pero makita ko lang po yung ano, yung problema. Hindi, may malaman na lang po kung anong nangyari. Kahit, ah, okay.
Iwan mo, sir.
Morning.
Higupin mo na.
Papacheck ko kung maayos po to.
Ah.
May anong kailangan niyo pong malaman?
Pangalan ko ako.
Ah. Nabusog ako sa sabaw. <laughs>
Wala mo na akong babayaran kahit ano. I-check mo na kung anong problema. Siguro no, ah, zero nine two five. Hindi ko na ilagay.
Ano pa daw?
Okay po, ito.
<laughs> Ah, tapos na po.
Bali daw, mama, functional naman tong ano, functional to. Ang ano lang, ang na-report daw, umiinit, madaling uminit. So, ang suspension daw, carbon lang daw problema nito. Pero i-check nyo na lang din kung may problema. Yun na lang po, yun lang po yung maibibigay ko dito. Bigyan na lang po ako update as soon as possible kung anong... Sige po. Gumagawa pala kayo niyan, ganyan. Ito.
Ay, so, <laughs> nabusog ko ng bigay.
Yung mga ganyan, gumagawa.
Yan guys, tapos na ako kumain. Please like, share, comments, and subscribe guys. Thank you for watching. Bye-bye.